So napakaaga ko nga gumising para asikasuhin si Maron. Magluto, pakainin at paliguan siya. At syempre inihanda ko na rin yung mga babaunin niya sa school. Ang kanyang merienda at ang kanyang lunch. So magandang araw po sa ating lahat. Sana patnubayan tayo ng Panginoong Diyos ngayong araw na ito. So ayan nga, iginagaya ko na si Maron. At Lunes, papasok na naman ang aking anak. Yan nga pala ang ginagawa ko araw-araw sa umaga. At hindi-hindi ako magsasawang asikasuhin ang aking anak. At para paglaki niya, yan din ang gagawin niya sa kanyang magiging pamilya at magiging mga anak. Ang mahalin at alagaan ang pamilya, yan ang itinuturo ko sa aking anak. So ayan na nga, pasakayan ng tricycle ang anak ko at papasok na siya. At gagayak na din ako. Siyempre, magtratrabaho na din ako. Huwag tatamad-tamad, kailangang magsipag. O ayan, nagmamaganda na naman ako. <laughs> At syempre, kailangan mo maging maganda, mabango sa paningin ng mga nakakaharap mo. Kaya dapat mag-ayos tayo, di ba? <laughs> Nay, naumpisahan ko na namang tawa ng tawa. <laughs> Oh, Lunes ngayon, dapat maging masaya tayo para yung isang buong linggo, maging masaya tayo. <laughs> Ganon yun. <laughs> Charot! Good vibes lang, anes. <laughs> Aba, mukhang napaka-fresh ko dito. <laughs> Mamayang hapon, pagkatapos ko magtrabaho, ngarag na yan. Pero okay lang at least, di ba? <laughs> So ayan na nga, nag-aabang na ako ng tricycle dyan. Pupunta na ako sa susunod kong pasyente. At habang naglalakad nga ako dito, naisipan kukuhanan yung mga yan. Para humaba-haba naman ang vlog ko. Charot! <laughs> So pagkatapos nga ulit magpasyente, dumaan na ako ng palengke para hindi na ako bumalik sa hapon. At ito nga pala ang binili kong ulam ni Maron. Ulam namin mamaya. At bumili na rin ako ng babaunin niya bukas. O hulaan nyo na lang kung ano binili ko dyan. <laughs> Charot! <laughs> Lahat yan, binili ko. Charot! <laughs> So hayan na nga, nakabili na ako ng ulam namin at baon ni Maron bukas. At habang naglalakad nga ako, napansin ko yung mga presyo ng bigas. Ano ba yan? Bumalik na naman sa dati na pagkamahal-mahal na naman. Nakakaimbierna yung ano, presyo, nakakaloka. Diyos ko po, e paano na lang yung mga walang kinikita? Mga nakakaawa. Eh kasi kayo, binoto nyo yung twenty pesos, mga syunga. <laughs> Charot! <laughs> Buti na lang nung umuwi ako sa Lupao, nagdala ako ng bigas. At mabuti na lang, isang beses na lang akong kumain ng kanin. Kaya super tipid ako sa bigas, o di ba? <laughs> O siya nga pala, Doña Guansing, yung bigas ko nga pala. <laughs> Nakalimutan mo na, matagal ka nang nakaani. <laughs> Charot! Aba, sa Huwebes, pagpunta ko dyan, bigyan mo naman ako nang matikman naman yung bagong ani. <laughs> Aba, di ba eh, taon-taon binibigyan mo ako pagkaani mo? <laughs> Actually, yung mga pasyente ko na yan, napakabait nila. Yung mga pasyente ko may bukid, pagkaani nila, binibigyan nila ako ng bigas. Nay, napansin ko, napahaba yata yung paglalakad ko dito. <laughs> Napagkahaba-haba ata. <laughs> Hindi ko napansin. So, eto na nga, pauwi na ako ng bahay. Hindi ko na na-video yung iba. At aligaga na ako. At pagdating ko nga ng bahay, agad-agad ako nagsaing. At ihahanda ko na yung binili ko kanina ng tanghali na ulam namin ngayon. At mabuti na lang may butter pa sa ref. Akala ko eh wala na. Eh tinatamad na akong pumunta ng palengke at napakainit. <laughs> So hayan na nga, hinugasan ko na yung hipon. At iluluto ko na siya. Para mamaya pagdating ni Maron, kakain na lang kami. At panigurado yung anak ko gutom na gutom na. So hayan nga, hinahanap ko yung isang alaga ko. Aba, nakawala. At sinalubong yata niya si Maron. Isa ding aligagayan pagparating na yung anak ko. Alam na alam niya pagparating na si Maron. Kaya hayan, takbo ng takbo.
Hi guys, kain po tayo.
Let's eat! Kain! Hindi mo ilagay yung ulo, anak, ha? Anong ulam nyo dyan? Mmm. Ang sarap. <laughs> High blood. <laughs> Hmm? Hmm?
Ulo? Sabihin mo.
Ang ulam namin na, alam nyo na, niluto ko na. <laughs> Tsaka ito. Mm. Hmm? Ang sarap. <laughs> Bili ko kahapon. Mm-hmm. Mm, <laughs> Ano ulam niyo dyan? Ba't may napon kayo, Maron? Naglinis kayo?
Hindi.
Di ba na teacher mo?
Hmm.
Yung kasi isang teacher na nag-retired na. <laughs> Hindi mo bet na.
Sino ba?
<laughs> Yung teacher mong umalis. Mas bet niya si Ma'am Liza. <laughs> Hello. Mm. Ano gusto mo ko? <laughs> Baka kumakain. Kailangan ko na kayo niya. Tinapay. Mm. Ilang minutes na?
Two. Ay, hindi pa pala.
Mm. Ang, ang, ang dilim. Mga kami, paano tayo?
Hindi pa to.
Dahil napakahaba ng vlog ko, so pandagdag lang to. <laughs> Bye!
Bye guys.
Kain tayo. Lamit na?
Wala pa to.
<laughs> Hindi ko makita eh. <laughs> Nakakaloka.
Ngayon.
Okay na?
Auto na.
Bye-bye. Mm.
Bye guys.
<laughs> Sana din kayo dyan. Bye-bye.